Noong kalagitnaan ng dekada two thousand, isa sa pinakamalaking hamon na hinarap ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay ang lumalakas na banta ng AbuSayyaf Group. Kilala ang grupong ito sa mga pagdukot, pamumugot, at iba't ibang karahasang nagdulot ng matinding takot hindi lamang sa mga mamamayan ng Mindanao kundi pati na rin sa buong bansa. Sa kabila ng mga naunang operasyon laban sa kanila, patuloy silang nakakahanap ng paraan upang makaligtas at makapagpatuloy sa kanilang iligal na gawain. Dahil dito, inilunsad ang isang masinsinang kampanya na tinawag na Operation Ultimatum, na naging simbolo ng determinasyon ng gobyerno at ng militar na wakasan ang pamamayagpag ng terorismo sa timog ng Pilipinas. Nagsimula ang operasyon noong Agosto taong dalawang libo't anim at tumagal hanggang two thousand seven. Layunin nitong durugin ang natitirang puwersa ng AbuSayyaf sa mga liblib na bahagi ng Sulu. Ang pangunahing target ng operasyon ay si Khadaffy Janjalani, na itinuturing na pinakamataas na leader ng grupo sa panahong iyon. Bukod kay Janjalani, kabilang din sa target ang mga high-value foreign terrorists tulad nina Umar Patek at Dalmatin, mga Indonesian bomb makers na konektado sa Jemaah Islamiyah at sangkot sa mabibigat na pambobomba sa rehiyon ng Southeast Asia. Malinaw ang layunin, putulin ang ulo ng organisasyon at ipakita na ang Estado ay hindi kailanman magpapatalo sa mga terorista. Pinangunahan ng Armed Forces of the Philippines, partikular ng PhilippineArmy at Philippine Marines, ang malawakang operasyon. Sa suporta ng lokal na pamahalaan, intelihensya mula sa mga kaalyado, at koordinasyon sa iba't ibang sangay ng sandatahang lakas, nagsimula ang maigting na opensiba. Mula sa himpapawid, ginamitan ng surveillance at air support. Sa lupa, libo-libong tropa ang ipinadala upang lipulin ang mga kuta ng AbuSayyaf. Ang diskarte ay hindi lamang diretso at marahas na labanan, kundi pati na rin ang paggamit ng impormasyong nakalap mula sa mga dating miyembro ng grupo at mga residente ng Sulu na sawang-sawa na sa kaguluhan. Mahirap ang naging labanan. Ang Sulu ay kilala sa malalalim na gubat, matatarik na bundok, at masisikip na pamayanan na nagsilbing natural na depensa para sa AbuSayyaf. Gumamit ang mga terorista ng mga patibong, landmine, at mga mabilisang atake upang guluhin ang mga sundalo. Subalit hindi natinag ang puwersa ng gobyerno. Sa bawat hakbang, dahan-dahang lumiliit ang lungga ng kalaban. Unti-unting napipilitan ang mga lider ng AbuSayyaf na umatras ng umatras hanggang sa sila'y tuluyang maipit. Noong Setyembre taong dalawang libo't anim, isang matinding engkwentro ang naganap na nagresulta sa pagkamatay ng ilang miyembro ng AbuSayyaf at ng ilan pang kasapi ng Jemaah Islamiyah. Ngunit ang pinakamahalagang bahagi ng Operation Ultimatum ay nang matagpuan at mapatay si Khadaffy Janjalani noong Disyembre taong dalawang libo't anim. Ang kanyang kamatayan ay nagdulot ng malaking dagok sa organisasyon. Ang leader na matagal nang hinahanap ay tuluyan ng bumagsak. Kinilala ng militar ang tagumpay na ito bilang isa sa pinakamahalagang resulta ng operasyon. Sa mga sumunod na buwan, ipinagpatuloy ang pagtugis sa iba pang leader at natitirang miyembro hanggang sa unti-unting humina ang AbuSayyaf sa Sulu.
Hindi naging madali ang lahat ng ito. Maraming sundalo ang nagbuwis ng buhay sa labanang ito. Ang kanilang sakripisyo ay hindi malilimutan dahil ipinakita nila ang matinding tapang at dedikasyon upang tiyakin ang kaligtasan ng sambayanan. May mga ulat din ng mga sibilyang naapektuhan, at ito ang isa sa pinakamahirap na bahagi ng mga operasyong militar. Sa kabila nito, nagpatuloy ang mga hakbang ng gobyerno upang alagaan ang mga apektadong komunidad at ipakita na ang layunin ay kapayapaan at seguridad, hindi lamang purong karahasan. Ang Operation Ultimatum ay nagsilbing halimbawa ng pagtutulungan ng iba't ibang sangay ng pamahalaan at ng mga kaalyado ng Pilipinas. Nagpakita rin ito ng kahalagahan ng modernisasyon ng sandatahang lakas, lalo na sa aspeto ng intelligence gathering at paggamit ng makabagong kagamitan. Kung wala ang mga impormasyong nakalap mula sa reconnaissance, mga tip mula sa komunidad, at suporta mula sa ibang bansa, mahihirapan ang operasyon na makamit ang tagumpay na nais. Ngunit higit sa lahat, ipinakita ng Operation Ultimatum ang aral na ang laban kontra terorismo ay hindi natatapos sa baril at bala lamang. Bagamat napatay si Janjalani at marami pang lider, nanatili ang hamon ng kahirapan, kawalan ng oportunidad, at ang mga ideolohiyang ginagamit ng mga ekstremista upang makahikayat ng bagong miyembro. Dahil dito, sinundan ng pamahalaan ang operasyon ng mga programang pangkaunlaran at pang-edukasyon upang maiwasan ang muling pag-usbong ng terorismo sa mga lugar na iyon. Para sa maraming Pilipino, ang Operation Ultimatum ay nagbigay ng pag-asa. Isang malinaw na mensahe na kapag nagkaisa ang gobyerno, militar, at mamamayan, walang grupong terorista ang makakapanatili ng matagal. Ipinakita nito na kahit gaano kahirap at kadelikado ang sitwasyon, may kakayahan ang Pilipinas na ipagtanggol ang sarili at ang kanyang mamamayan laban sa mga banta ng karahasan. Hanggang ngayon, nananatiling bahagi ng kasaysayan ng militar ang Operation Ultimatum. Isa itong kwento ng matinding sakripisyo, matibay na paninindigan, at walang hanggang pag-asa para sa kapayapaan. Ang mga sundalong lumahok dito ay kinikilala bilang mga bayani, at ang kanilang mga ginawa ay nagpapaalala na ang kapayapaan at kalayaan ay may kaakibat na halaga na kailangang ipaglaban. Sa huli, ang tunay na ultimatum ay hindi lamang laban sa terorismo, kundi laban sa takot, kahirapan, at kawalan ng pagkakaisa. At sa laban na iyon, naniniwala ang marami na kaya ng Pilipinas na magtagumpay.